Yes, magandang tanghali mga minamahal ko mga taga-subaybay. Dito ako sa part ng Barangay Commonwealth, Quezon City. At galing ako doon kanina sa may Payatas para kuhanin itong mga karton na ito.
Talagang tinutuloy kuya, may bayad kami ah.
At dito naman sa Commonwealth, eh, pupuntahan ko pa rin ang isa kong suki na pharmacy para alamin ko kung mayroon din siyang karton. At napadaan ako sa gawing ito. At may nagtitinda rito ng mangga.
Bili na, yan, mangga. Mm.
At ano ba yan? Kinalabaw ba yan?
Oh, kalabaw ho. Wala lang sungay.
Okay, kinalabaw daw ito na mangga. Hindi yung kalabaw na kalabaw talaga. Yung, kasi pagka kinalabaw na mangga, medyo malalaki yon. Yan, ito yan.
At saka may sungay.
Si nanay nagtitinda ng ano, nagtitinda siya ng mangga. At yan na nga. Inalok niya ako ng mangga.
Saan ba namin makikita yan? Mm.
At ang sabi niya, magkano mangga mo?
60 lang.
Magkano?
60.
60.
Nabili na kayo.
At sabi ko nga, tinawad ko ng 50.
Mm. Mm.
Binigay mo. So, tinawaran ko ng 50, binigay niya sa akin. So, bibili nga ako.
Basta papakyawin mo.
Ay, huwag naman, wala akong pampakyaw. Yung tama lang.
Pambahay lang.
<laughs> Pambahay lang. Yan. Ano pangalan mo, madam?
Ano? Jo!
Jo?
Jo Caballes.
Jo Caballes. Dalaga pa raw ito. Dalaga ka pa?
Dalagang ina.
Ah, dalagang ina. Oo, dalagang ina. So, yan, dalagang ina.
<laughs>
Akala ko dalaga, ihahanap ko sa mga followers ko ng ano. So, dalagang ina pala ito. Okay, sige.
Pero hindi na ako maghahanap, kuya.
Hindi na, hindi na. At dalagang ina pala ito. Ay, may itinatayo ko dito, mga anak niya.
Siya daw ay hindi na maghahanap. Nadala na kasi.
Oo, oo, oo. So, yan na. At, sige, sige, bibili ako.
Bili ka na.
Oo, oo, oo. Sigurado bibili ako. Ito, isa akin.
Nasalubong sa asawa.
Opo.
Mm. Okay.
So, dalawang plastic. Ito, nakatimbang na ito. Dalawang plastic ang kinuha ko. At ito yung masarap ito na matamis.
Matamis.
Sarap itong gayatin. Tapos may bagoong.
Bagoong.
Katumbas nito, bagoong.
Oo, talaga masarap yan, kuya. Pwede pa nga yan, sausawan ng ano eh. Kamatis, sibuyas, itlog. Yung mga pagkain ng Ilocano. Ilocano ba kayo? Nilalagay pa nga nila yan ng dahon ng sibuyas eh.
Dito ulit.
Nakakain na ako.
Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay.
Ay, talaga naman si kuya.
Please like and share po.
Magkano na kinita mo? Bigyan mo kami ng parte ah.
Opo, pagka medyo nakakuha na tayo kay Boss Meta. At kung malaki-laki, handa akong tumulong sa mga mahihirap kung malaki ang aking sasahurin kay Boss Meta. At gusto ko ngang ipasok nga ito ng charity para sa ganon, makatulong ako sa maraming mahihirap dito sa aming bansa.
Sa aming
Thank you for watching. Mabuhay po.